Good morning, guys. So welcome back to my channel. So this is SilentHunter Bogoi SB69. Isa na namang araw sa ating adventure. So kung bago ka pa lang sa channel na to, please do not forget to subscribe. Okay, so nandito tayo ngayon sa isang spot na malapit lang sa HQ natin. So buddy pa rin natin, siyempre si Bro Jack Rianyo. So nandun na siya, nauna na. Medyo hindi halata namang excited siya. So stay tuned for some actions down there. Dive safe for everyone. Stay safe to one and all. God bless. Ayan mga lods, maglilinis muna tayo sa ating dive mask. Gamit natin ay dahon ng tuba. O, sa Bisaya, tuba-tuba. Ito ay mabisang panlinis, no? Anti-fog po ito mga lods. Herbal, purong natural, walang halong kemikal. Kung di kaya, laway na lang. Alright, let's go! Sa puntong ito mga kaibigan, nais natin magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa ating munting YouTube channel. Sana ay patuloy niyo akong suportahan. At sana nag-enjoy naman kayo sa panonood ng aking mga videos. Shout out sa ating bagong kaibigan, Buhay Probinsya Vlog ng Romblon. Salamat sa suporta, kaibigan. Stay safe. Isang shoutout din kay Kasalom TV, bro. Dive safe dyan at salamat sa suporta. Isang shoutout din kay Gian Navalta. Salamat sa suporta. Stay safe always. Shoutout din sa bagong kaibigan, Aquatic Spero, bro. Salamat. Salamat sa suporta. Shoutout po di mo diha bay, Kodays. Salamat, salamat always sa suporta, bro. Stay safe.
Alright mga lods, it's hunting time! So dito bumaba ako para makapag-set up ng ambush. Free falling pa rin tayo mga lods hanggang makarating dito sa baba. Medyo malabo konti ang tubig ngayon dito sa spot na to. So dito naghanap na tayo ng ating first target para sa ating first fish of the day.
Ayan, may nakita tayong isang orange spine unicorn fish. Sapol mga lods. At ito po ang ating first fish of the day. O, bumabante tayo sa pwestong ito at bumaba mga lods. Ayan. Free falling pa rin tayo. For my next drop, dito tayo. Dahil may nakita tayo isang coral trout. Ayan, sapol yan mga lods. Huli akong bumaba sa area na to at nag-set up ng ambush. At nang may biglang lumapit na isang maliit na barakuda. At ilang sandali pa nakita ko si Project na may huli ng isang trevally. At this point mga kaibigan, lumipat kami ng spot. Ayan po ang mga huli ni Project na dalawang trevallies na. So sa isang bagong spot para sa akin ang susunod na spot natin. So ayan po ang mga huli namin sa aming first dive. So we'll see kung anong mayroon dito sa next spot. Ayan, bumaba tayo sa isang malaking bato.
Position tayo. Hanggang sa may nakita tayong isang queenfish. Ayan, tinira natin sa pool. Queenfish pa rin ang tawag dito mga lods, kahit lalaki siya. Yan talaga eh, wala tayong magawa. So, masarap din ang isdang ito. Pero kung may mga allergies kayo mga lods, huwag nyo lang kainin ang itlog nito. Kung mahilig kayo sa itlog ng isda. Medyo delikado po. Local name namin sa queenfish ay lapis. Ayan po ang isda natin. Muli akong bumaba on the same spot dahil may nakita akong mga midnight snappers. Medyo may malaki na dito. Kaya dito nag-set up tayo ng ambush. At may nakita tayong palapit na isang snapper. Kaya yun mga lods, tinira natin at sapol. Bago tayo umangat, nilapitan muna natin. Okay pa naman ang ating supply sa oxygen. Isa po itong lane snapper. Ayan, napakagandang isda yan mga lods. Masarap sa sinigang at iba pa. Sa aking pagpapatuloy sa pagsisid, nakaramdam na ako ng gutom, kaya pumunta na ako dito sa bangka namin. At ibinitin ang huli ko para hindi masira. Wala kaming dalang yelo. Ayan po, konti nga lang, pero pwede na. Umakyat na rin si Bro Jim, so nag-decide kami na uuwi na lang at makapag-relax.
Ayan, nakauwi na po kami ng matiwasay at ligtas. Ayan. Thank you! And finally, nakarating din kami sa shoreline na maayos at ligtas. At sa muli, salamat sa iyong panonood.
Yan na nga eh. Sabi ko nga eh.
At ito muli si SilentHunter Bogoi, SB69. Please do not forget to watch and subscribe to this Spearfishing channel.